May picture pala ikaw kanina eh. Ah, dali, ah, dali.
Hello. <laughs>
<laughs> Hello po, hello daddy.
Hello, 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 hello.
Eh, bless you, ano. Ay, lampen. Ah, bless you. Adadada, pogi naman eh. Hmm. Hmm. Tingin kay daddy. Aching, aching, kakain ka po ng gulay. Banana, banana, banana. Po, yun ang sinabi.
Yan, so what's up mga katrops? Bale, ngayong, at ngayong araw ay pupunta kami sa um, <clears throat> sa O W A, sa Central Office o kung ano man yun, para ma-claim na namin yung pera na makuha namin na O W A benefits simula na nag-for good kami. So, yan, mamaya explain ko sa inyo mamaya kung bakit. And may lakad kami ngayon. So, papagawa ko tong laptop ko mga katrops, no? Actually, hindi pala papagawa, papakleaning ko lang. Tsaka ginagamit ko kasi siya for heavy use, like ano, for editing, tsaka paglalaro. So, kailangan na nito ng maintenance. So, bukod pa dun, magtitingin din ako ng ng pang-formal na, na attire kasi ikakasal yung pinsan ko sa mga susunod na linggo. So, mag-a-attend kami. Ayan, so mamaya na lang mga katrops, magbibase muna. Ayan, so mga katrops, alis na kami. Uh, alis na kami.
Ay, wait lang po, wait lang.
Iyak na naman to baby. Ah, uh, eto na. <laughs>
Ay, buhatin ko na kaya, kuya.
Ay, sige.
Para ano, wala sa mood. Wala pa sa mood yung baby na.
Hmm. Alis na kami, papunta na kami sa may O W A mga katrops.
Ito na po, ito na po. Ito.
Ayan na.
Ay, ay.
Hmm. Dito. Ay, dito. Ayan, mga katrops, nasa may Kapitolyo na tayo. Ayan, dito sa Kapitolyo, dito natin kukunin yung cheque. Cheque, sana makahanap tayo ng pagtatabihan ng sasakyan, kaya lang. Okay, so mga katrops, yan, kukunin na namin yung cheque. Papasok na kami. Okay, dito na tayo. Kukuha na natin mga katrops. Ayan na. Grabe, after three months. <laughs> Ang tagal.
Ay lang kukuha ng cheque.
Ang haba ng pila.
Yan, so mga katrops, tingnan mo, pakita natin. Nakuha na natin yung cheque. Cheque. Hmm. May panggastos na yung baby namin. <laughs> May pangkain na. May panggatas na yung baby namin. So, ano mga katrops, no? So nangyari, nag-apply lang kami na dito. April yata yun, no? Oh, May. May, tapos ngayon, month of August na. So, parang three months, oh, four months kami naghintay.
Four.
Ganun katagal mga katrops.
Ay, three months na. Three months.
Okay, so ngayon, ang next namin is pupunta kami ng S M, papagawa kay laptop ko. Tapos yan. So, by the way, ang tawag dito, ipapa-cash out pa natin ito sa may land bank. Yan, pa-cash out muna natin pa sa may land bank. So, tingnan muna natin kung may malapit na land bank, no?
Oo.
O doon na lang sa inyo malapit.
Baka kasi madaming tao ngayon kasi lahat kukuha sa land bank eh.
Ah, doon na lang. Pagka, saka na lang. Pagka ano na natin.
Kahit bukas, maybe.
Ah, bukas na lang. Papaka-shout namin sa land bank pala yung nagbigay. So, yun. Yung baby namin naghintay doon sa kotse kasama si Tita Elaine, Elaine niya. Yung titang ina niya. Hmm.
Itang ina.
<laughs> Si titang ina. <laughs> Sige. So, tingnan natin, punta muna tayo ng, ng S M. S M. Yun. Ah, sige. Yan. Okay. Let's go. Yan. Labas ang baby. Yan, dito. Dito si baby. Ay, Elaine, pasensya ka na. Na natagalan kami.
Okay lang, kuya.
Yan.
Ito lang.
<laughs> Andiyan.
Ito lang kasi, mm, naiinis na dito.
Naiinis na dito.
Oo.
Wait mo na lang, baby. Ah.
Ah, nasa dalawang baba na kami.
Yan.
<laughs> Ayan na.
Ayaw mo dito, Boyong.
Ang lamig-lamig na dito. Ayaw.
Hmm, nakatingin ka na nun.
Gusto niya madaming nakikita.
Camera.
A few moments later.
And so what's up mga katrop? So kagagaling lang namin dito sa S M, no? Hindi ko na pagawa yung laptop pero meron ako nakitang ibang lugar. Puntahan natin yan, okay? So nandito na yung mag-ina ko. At saka si Elaine. Okay, kukunin ko lang yung mga gamit. Yan.
Ano sa mami si Mata nasa ano?
So mga katrops, no? Magsusukat tayo dito sa tiyanggihan ng mga pang-formal.
Nakaano si Kuya.
<laughs> Pang-formal attire.
Ay, hindi po itim.
Ay, anong kulay?
<laughs> Hindi mo. <laughs> Kailan ulit ako magsusuot nito?
Oh, blue.
Matagal-tagal din.
Plain lang.
Gusto mo blue or...
Ito, maganda nito. Ang bago.
Oo nga eh, gusto ko.
Oh, ito gusto ko to. Maganda to.
Hmm. Okay.
Oh, ito. Oh, ito na lang. Ay, ito nakatali na. Ah, ito nakatali.
Pero okay lang, sure.
Ma'am.
Ah, ito, ito.
Hmm, ah, di okay, ito na. Magkano kaya?
Ito na lang.
Ito.
Ito po kasi ito, X na. Ito po yung six eighty. Pero may discount pa.
Ah! Ah!
Ito po kasi yung class A namin.
Hmm.
Maganda klase ito. Yung isa kasi parang uniform, labas ang bulsa.
Oo nga, ito, oo nga, ito nga yung maganda.
Mm. six eighty to, may discount pa.
Tsaka ito, ah.
City.
Ito, nine eighty yan.
nine eighty.
Kasi forty-nine size eh. Yung six eighty yung maliliit ang sukat.
Mm.
Pero ito eh, ito yung nine eighty, bigay ko na sa nine hundred.
Ito.
Ito yung nine hundred. Teka lang.
three.
Ano po?
<laughs>
Nabibingi ako.
<laughs> Nabibigay.
Ito po ay one two. one one na lang, ma'am.
Di ba, one, one, one na lang ate, one thousand.
one hundred, one thousand.
Ala, sige, one thousand.
Madami naman kami binili.
one thousand.
<laughs> Yehey.
Bago ito ay six eighty hanggang six hundred lang yan.
Mm-mm. Ah, sige, sige.
Ah, sige.
Sinulis ko na ang ano. Para ikay bumalik ulit sa amin.
Sige po. Oo.
Thank you.
Hirap po kasi ng...
Ulitin ko nga, one thousand yung coat, ano, six hundred yung long sleeve.
Ah, ah. Mm-mm.
Bago ito ay nine eighty, ginawa ko ng nine hundred.
Ay. Ay, ayun. Thank you.
Ang laki ng discount mo.
Ayun.
Ay, thank you na.
<laughs>
Kasi...
Tapos ito ating
Ito,
Ang,
ano, ah, ah, ah.
ito ay two fifty.
ang hirap kasi ng buhay.
Ah, magkano? two fifty?
two fifty.
Ah, ah.
O, sige, bigay ko na sa'yo ng two hundred.
Hmm.
Ayan. Thank you, ate.
Ang laki ng discount mo.
Thank you, thank you.
two seven. Ulitin ko nga, ma'am.
Sige.
Hmm.
Ah, ano nga ito? two hundred.
No, two hundred,
Ito, nine hundred.
nine hundred,
nine hundred.
six hundred.
Ito ay six hundred.
Tapos, one thousand.
Ito ay one thousand.
one thousand.
Tama nga.
Ayan mga katrops, dito na tayo bibili ng mga gamit.
two seven. Sayang yung dress, ano?
Oo nga eh.
Ano hmm.
Isahan na lang.
Sayang, walang ibang tela.
Oo. Isang beses lang naman natin gagamitin eh.
Ayaw, basta't ayaw mo lang ng ganitong tela.
Sa kasal lang ng pinsan ko yun.
Hindi parang aatin mo silang ano, parang
Kaya, yun yun.
Para bang ano?
Bale, ano yan? The, the dry clean na lang yan.
Oh, dry clean na lang. Meron naman dun sa atin.
So, sa halagang two seven, kompleto na susuotin natin. <laughs>
Ay, yung sapatos, di ba may, may itim ba yung kay Tito Marino? O brown?
Hindi, yung kulay brown, pero feeling ko okay lang naman yan. Hindi masyadong sobrang brown.
oh, mamaya, mamaya
brown.
Ay, hindi ba sobrang brown?
ano ko dyan kay ano.
May,
Pero kung hindi, di balik tayo ng ano, titignan ko, ma malang.
parang sabi niya may itim siya.
Hindi, wala. Testingin ko muna yan kung okay.
Oo, babalik na nga tayo ng Wednesday.
Hmm.
two seven. Okay na rin. Okay na yun, no?
Mm, okay na din. At least, ano, sukat mo ka.
Ayan, so yun yung nabili natin mga katrops na sa halagang two thousand seven hundred. May coat ka na, may long sleeves ka pa, tsaka black pants.
Necktie.
So, necktie na rin. Meron na rin tayo necktie.
Bali, one, two, three, four.
Ayan. So, papalaban na natin yan. At wala pa nakikita to si Shana na susuotin niya. Ano ba yun? Gown.
Gown.
Gown, no?
Bigyan na kitang eco bag.
Ayan.
Long gown.
Ayan.
Bakit ayaw mo ng ganitong tela kahit halimbawa ikukuha sana kita ibang design naman. Ayaw, ayaw mo talaga ng ganyan tela.
Mm, ayoko nga din ng, yung parang nabibigatan ako eh, oo.
Nabibigatan ka?
<laughs> Gusto ko yung magaan lang sa katawan.
So, ito na si Sugar Mommy.
Ito na lang.
Sugar.
Sugar Mommy yan eh. Hmm.
Sugar mommy.
Sabi ko na sa'yo.
Ay, si- oh, ganda naman.
Para kayo lalagyan.
Ay.
Red na red.
<laughs> Red na red.
Hmm.
Para pag ano, balik ulit sa ano. Nandun na yung ano ha, yung coat, ay yung ano yun? Yung necktie.
Ay, necktie.
Check ko nga, baka mamaya, hindi ba yun ano?
Okay. Oh.
Hindi yun na.
Ay, ito nga.
Ah, ah, okay, sige.
Hmm.
Babalik kami kapag hindi <laughs> nalagay.
O, taga rito lang din naman yata kayo eh.
Hmm. Hmm.
Lucena din naman yata.
Sariaya pa kami ate.
Um,
Hmm.
ayaw niya ng telang ano, ayaw mo ng ganitong telang bagsak.
Mm.
Ay, pinakita ko na nga pala ito, ano.
Oo, napakita mo.
Ayaw mo ng design.
Pero baka may marirecommend kayo na ano dito.
two seven, ano.
Sige, salamat pa. Ano, baby? Uy.
Ay!
Uy.
Ay!
Mm.
Ano, hindi ka pa dumidede.
Yan, sa mga katrops, titingin kami ni baby ng <laughs> nantay namin yung orange juice namin, ay yung lemon juice namin, di ba baby? Hmm. Titingin kami dalawa. Ayan, tatambay muna kami dito sa may Pacific Mall. Hmm. Hmm. <laughs> Miss, dito na lang pala, sorry. Oo. Uh, malis ang mga kasama ko.
sixty-five lang, sir.
Thank you. Yan tayo dalawa. Mm-mm, tayo dalawa. Hmm. Hmm, wait, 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 wait. Hmm.
Yan, sa mga katrops, no, sa halagang ano, two thousand seven hundred, yun yung nabili kong pang formal na attire. Um, pupunta kasi kami ng kasal sa Manila. Tapos, um, kasal ng pinsan ko yun. So, pagkatapos ng kasal kasi, ah, pupunta ako sa birthday nila Mabet, ng anak ni Mabet. So, sunod-sunod yung schedule tsaka appointment ngayong September. Tapos sa twenty-seven, ah, ah, twenty-six ata twenty-seven, pupunta naman kami sa resort ng, ng family ko sa father side. So, yan. And unfortunately, hindi makaka-uwi yung parents ko at, ah, may trabaho sila. Ayan. So, kami-kami lang ni baby. Yan. Diba? Antay lang natin si, ano, si Shana. Titingin ng susuotin niya din na gown.
Uwi na kita.
Ayan. So, mga katrops, no. Bale, nakaalis na kami ng mall. Nakabili na ako ng susuotin nga <clears throat> pang formal para sa kasal ng pinsan ko. So, ano, si Shana hindi pa nakakita ng gaga-, ng, ng gagamitin niya. Ng gagamitin niya at, ah, titingin kami sa mga susunod pa na araw. Oo. So, yan.
Traffic.
Sa susunod na araw pala, yung laptop ko pala pinagawa ko kanina, hindi ko na na-video, no. <clears throat> Pero ano, babalikan namin yon sa Wednesday. Tapos kasama ng paghanap ng gamit niya.
Sleep muna si tita.
So sana makachamba tayo, no. Okay.
One eternity later.
Katrops, nandito tayo ngayon sa may Candelaria, no. Dito kami nagpa-encash ng pera sa Land Bank kaysa pumunta kami ng Lucena kasi sobrang traffic doon tsaka masikip. Dito ang bilis lang namin nakuha, siguro mga five to ten minutes meron na yung ano, yung pera nakuha na namin. So maghanap muna kami ng kakainan.
Kamusta, ano bang bago? Nandito tayo sa mundong di uso ang reklamo. Kailangan mong kumilos, kailangan gumalaw. Walang tutulong sa'yo pare kung hindi.